Mag-asawang high-value individual drug suspect naman arestado matapos makumpiskahan ng shabung nagkakahalaga ng 238,000 pesos sa San Carlos City, Pangasinan. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, RH38. Masantos siya kabasani tsaka sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kabusan, Kuyang Angel. Timbog ang mag-asawang high-value individual drug suspect na kinilalang sila Kenny Chan Zacarias, 34 anyos, at Jerry Lynn Zacarias, 24 anyos, kapwa residente ng Barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Sa ulat ni San Carlos City Chief of Police Lieutenant Colonel Elias Edulmo, alas 4:15 ng madaling araw ng salakayan ng pinagsanib na puwersa ng PDAU, PIU ng Pangasinan PPO, RPDAU, PDEG SOU1 at San Carlos City Police Station ang bahay ng mga suspek. Bitbit ang search warrant na pinalabas ng RTC San Carlos City para sa paglabag sa Republic Act 9165 at nakumpiska sa kanilang bahay ang 8 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 35 gramo at may street drug price na 238,000 pesos. Nasamsam din ang iba't ibang drug paraphernalia sa isang electronic weighing scale. Kasalukuyang nasa kustodiya ng San Carlos City Police Station ng mag-asawang suspek at naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 o the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ito si Freddy Fajardo Ares 30, tag-uulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.